Naisipan ko nga munang mag-side trip dito sa CARTIMAR, eh ba eh. Napakatagal ng panahon na hindi na ako nakakadayo rito. Inuna ko ngang dayuhin yung mga sapatos nila dito. Oh. Unang tinignan ko nga dito yung mga Jordan 1 nila. Oh, ayan, napakagaganda. At talagang quality quality. Hindi mo aakalain ng mga replica to, mga koys. Yan, sinilip ko rin yung mga LeBron James, oh, mga bagong dating yan. Oh. Mura din yung mga Sabrina 2 and 3 nila dito. Ang gaganda. For as low as 1.5, may tawad pa yan, mga koys. Talagang magagang yan, mga koys. Talagang pwedeng pwedeng pang basketball o kahit anong sports. Ayun, ang dami ring Adizero. Mamaya sisilipin natin yan, mga koys. For the meantime, pakita ko muna sa inyo natipuhan ko. Ito nga yung Sabrina 2, oh. Ganda rin, ano, yung colorway niya. Ayan, no, gold yung check. And then yung sole niya, oh, kulay brown. Maganda yan, mga koys. And then yung fabric niya, ang ganda rin, ano, parang pinong nylon yung ginamit na material. Ayan, kunin ko na daw yun. Kayang-kayang ibigay hanggang 1.4. Pero kung magaling kang tumawad, mas mababarat mo pa yan. Wow! Pagalingan lang ng tawaran dyan. Ito man, nakita natin yung mga budget friendly nila. Oh. For as low as 700, 600, meron ka dito. Yan, yung nasa baba yung mga 600, ano. Meron dyan mga New Balance. Ito, 700 to, yung bago nilang Adidas. Ayan, oh. Diba, okay na okay din naman, no? Kung panggamit-gamit mo lang, pang forma, pwedeng pwede na yan, diba? Ayan, oh. Mapogi muna tayo, mga kuys. <laughs> Ito nga, oh, tingnan nyo yung mga precision nila na bago. Ayan, sa mga nakita kong presyo, ang presyohan nyo lang niya na for as low as 1.5, may mabibili ka na na bagong modelo. Tingnan nyo naman, no, mga ginamit niya na material, hindi mo akalain na replica, no. Ayan, no, sa mga budget friendly, pwedeng pwede na to, pamorma din, ano. Ako nga, eh, nabigahan na rin, eh. Talagang gusto kong bumili. Kaya lang biglang nag-text si Mrs., so wag muna daw akong bumili kasi may babayaran pa daw kaming bills. Naku po, balikan ko na lang daw. Ay, naku, no, siya na naman yung pagbili ko, no. Ito nga, nakita rin natin yung mga Onitsuka, no. Mga solid din yan, mga koys. And then, ayan, yung mga Adidas na Samba. Oh. Samba, Gazelle yan, meron dito, napakarami. And then, ito yung mga Nike nila, no. Yan, no. And may, ito, tingnan natin tong Hoka nila, oh. Yan, may mga Jordan din yan, ano, Jordan Flight. Ito nga, sige, ano, tingnan natin tong On Cloud nila, oh, yan, oh. Tingnan nyo yung material at pagkakagawa, talagang pulidong-pulido. Solid na solid din, ano. So far, sa pagtatanong ko ng mga presyo dito, no, talagang for as low as 1.5, makakakita ka na, o makakabili ka na ng solid na sapatos dito na gusto mo. Yan yung mga ganyang klase, oh.
Pwedeng ibigay sa'yo ng mga 1.5 yan. No? Kung kaya mo pang tawaran, matatawaran mo pa yan. Ito, solid na solid rin na Lebron, ano? Yan, pwedeng pwedeng pang basketball yan o pang durugan. Maganda talaga yung quality niyan, mga koys. Nahawakan ko yan. Pag pumunta ka dyan, mahawakan mo rin yan at mache-check mo yung quality at pagkakagawa eh talaga nga ng mga pwedeng pwede na, no, sa presyo at quality. Sasabihin mo nga halos kaparehas ng mga original. Yan, hindi ko naman to promote, no. Gusto ko lang dun sa mga low budget yan na hindi makabili ng original, ito pwedeng alternative sa atin to. Pasok na pasok to sa budget natin. Ang mga sapatos na sinilip natin ng mga Vietnam made, galing sa Vietnam yan, mga koys, no. So dayuhin niyo na ang CARTIMAR, mga koys, para sakto sa Christmas may magamit kayong bago, no? At pamorma. Let's go!